O, bakit ikaw wala kang tato?
Napakarami na ang kupal na.
Sa tingin mo ba malinis ka?
Ng ubas ka. Mga puta peke, talaga kaleke, pumahamong pangabete simulan Disyembre.
Malinis ka? <laughs> Ulul, hindi ka malinis.
Mga Pinoy magaling, mga
Ano ang latest?
ko lahat kayo pagkukutusan ko. You son of a bitch, bistado ka na.
Panoorin mo to.
Pagkataong tinatago sa likod ng maskara.
Let's go! <laughs>
Shout out dun sa mga babaeng may tato.
Uy!
Tanungin kita, te, happy ka?
Wow!
Alam mo ikaw, ate, na may tato, wala kang kwenta.
Ulul! <laughs> Umpisa pa lang ano. Ikaw! Ikaw. Akala mo kung sino ka magsalita. Akala mo napakagaling mo. Who the fuck are you para sabihin yung mga babaeng may tato is walang kwenta? Bakit? Ikaw ba may kwenta ka? Alam mo ba kung ano yung pinagdadaanan ng mga babaeng may tato? Ha? Bakit? May pinatunayan ka na ba sa buhay mo? Putang ina, napaka-perpekto mo pala, ibig sabihin. Ikaw ang pinakamalaking kwenta sa buong mundo kasi wala kang tato. Diba? Nangina mo, pinagmamalaki pa yung braces mo. Di ko lang alam, may putok yung bibig mo. Hindot. Alam mo ba yon? Panoorin natin yung ano, yung isa pang ano niya, isa pang videos niya. Panoorin natin. Nangina to, ginigigil ako nito eh. Gigigil mo ako eh. Putay naman eh.
Shout out nga pala dun sa mga bashers ko na nagsasabi na ano, bakit daw pinag-initan ko yung may tato?
Hindi mo nga pinag-iinitan, tangina ka. Hindi mo pinag-iinitan. Ang sinasabi mo lang is pinamumukha mo dun sa mga babaeng may tato is wala silang kwenta. Hindi mo ba alam mas mahal pa yung mga tattoo nila kaysa sa braces mo? Ha? O sadya nagpapahype ka lang ng tao para mas makilala ka sa pagiging tarantado mo. O sa pagiging balahura ng bibig mo. Ganun ba? Ulul!
Actually, hindi ako nag-iinit. Wala akong pakialam doon.
Wala ka palang pakialam eh. Eh bakit ano yung binabang ng bibig mo? Nangina mo, may putok yung bibig mo.
Yung akin lang, nagsasabi ako ng real talk.
Real talk, fucker. Real, real talk.
Kasi
Ha? R-E-A-L-T-A-L-K. Real talk, hindi real talk. Oh, kunangin na mo. Tangina mo, sarap mong, sarap mong, ano, balat na naka.
nga, pag ang tao nagkaroon ng tato, ang dumi na sa katawan eh.
Oh, bakit ikaw wala kang tato? Sa tingin mo ba malinis ka? Malinis ka?
<laughs> Ulul, hindi ka malinis. Nagpipiling malinis ka lang kasi gusto mo lang magpa-hype ng tao. Nakakuha mo na yung attention ko. Congrats! Pero isa kang malaking salot sa lipunan. That kind of mentality is salot sa Pilipinas at kahit saang sangkatauhan. Alam mo ba yun?
Tanungin ko kayo, lumabas ba kayo sa nanay nyo, magulang nyo, may tattoo na kayo?
Ikaw, lumabas ka ba sa nanay mo na ganyan ang kabaho yung bibig mo? Ganyan ang kabantot? Ganyan mo ba kausapin yung mga magulang mo? Tangina mo, ba't kilala mo ba lahat ng mga babae may tato? Tangina mo, ako!
Oh, di ba wala rin nakalagay sa Bible na bawal, may pwede ka magtattoo
Nag-Bible ka pa? Ay, bawal. Ulul!
or ano para ikagaganda ng pangatawan nyo or para siga kayo.
Kinangina mo, baluktot!
Oh. Kaya kayo na nagagalit, itingnan nyo yung itsura nyo. Astig ba yung tattoo nyo?
Oy, mas astig to kaysa sa pagbumuha mo.
Diyos ko, may nagtattoo pa na, may nagpapatattoo pa na yung itsura parang palaka na iwan.
Oy! <laughs> Ikaw, wala kang ang tato. Okay na tayo doon. Sasang-ayunan kita pero hindi eh. <laughs> Ang sarap murahin. <laughs> Ang sarap murahin, tropa.
Shout out dun sa
Promise. Nagalit ka sa mga babaeng may tato o sa mga taong may tato kasi madumi. Madumi man ang kanilang balat, madumi man ang aming balat, ha? Mabuti naman ang puso namin. Ikaw, napakalinis ng balat mo, feeling glass skin ka pang nyeta ka, napakabaho naman ng panloob mo. Alam mo ba yon? Ang sarap mo murahin magdamag. Kuha mong gigil ng mga tao. Alam mo yun? Well, sa akin, good luck, no? Nagpa-hype ka ng tao, hype ka. Good luck na lang sa'yo sa future mo maging vlogger. May idol to eh. Idol nito si ano, yung Tito Mars, Matik. Kaya ganyan magsalita yan. Tsaka pwede ba? Yung ano mo, yung braces mo, huwag mo siya papakita.
Ay nga naman, nanggigigil ako sa'yo. <laughs> So yun lang, kayo na bahala rito. Kung ano naman ang sexualidad dito, kayo na bahala. Ibinibigay ko na sa inyo ang karapatan ko paano gagawin sa taon to. Ah, basta bigay nyo sa akin yung kapirasong ipin, okay? Good tayo dyan. So yun lang mga tropa, kuwang-kuwang gigil natin, YohanzTV. Peace.
Napakarami na ngang kupal na. Alam mo kung sino ngang umasta. Mga puta pete, tangina nakaleche, humahamong pang 25 ng Disyembre. Syempre, mga feeling magaling.